Good morning, mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit dito sa YouTube channel, Edison Mariano alias MAO po ng Igorot. May papakita po ako sa inyo na pamana, bigay, at basta mahiwaga, magaling. Yung mga naghahanap po ng dignong bakal, bracelet. Ito ho. Dignong bakal po yan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Pasensya po at maingay po sa kabilang bahay. Ito po, dignong bakal po. Napakaganda po ito, mga kaantero, kaantingera dyan. Meron po akong ganito, kasalukuyan po na niritualan po, na inaalayan po ng manok. Dignong bakal po, mga kababayan, kaantingero, kaantingera dyan. Pure po ito ng dignong bakal. Ganito po ang itsura po ng dignong bakal, mga kababayan. Dignong bakal. Ito po ang dignong bakal. The same lang po dito, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito po yung dignong bakal. Kulay itim po na parang uling. Pero ito po ay hindi po ito uling, mga kaantingero dyan. Hindi po yan uling. Dignong bakal. Ito po yon. Dignong bakal po ito, mga kababayan. Ito po ay bracelet. Pure po ito. Para maganda po yung kasa niya, pure po. Pure. Yan, dignong bakal. Yung mga may wiling po dyan, lalo sa gamutan, depensa sa katawan, kabal sa katawan, sa patalim. Maganda po ito, palipad hangin. Yan. Sa dignong bakal po, yung mga may wiling. May nagpagawa po dito, pure naman. Pure naman aserong bakal. Ito po, pure na aserong bakal. Napaka snappy. Yan, napaka legit. Pure na aserong bakal. Ito po yon. Pure na aserong bakal. Ito po yung kasa niya. Kulay itim, mga kababayan, na parang uling lang din. Ito po yon. Ito po yung kakapal niya. Ito po ay iisa lang din po ito. Iisa lang po yan, mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Yung mga gustong po magtangan ng sa bala, sa bakbakan po, meron po tayo dyan. Tapos, yung mga naghahanap po ng Naghahanap po ng nakagat ng aso. Meron po tayong malalaki dito. Idikit lang po ito yung sa pinagkagatan ng nakagat po ng aso, pusa, ahas, kamandag o ano man po yan. Pag kinagat ka, idikit mo lang po, kakapit po ito. Yung mahilig po sa mutya, ang mahilig po kasi ako mga kababayan sa kalikasan. Sa totoo lang po, mahilig po ako sa kalikasan. Kasi po ang sa mga hayop, kalikasan gano'n. Ang taglay po ng sarili ko po ay sa kalikasan. Kaya mahilig po ako. Katulad po ito, pamana. Ito po ay nakuha po ito sa loob po ng santol. Hindi po sa bunga, sa puno, sa loob niya. Ito po ay natenso. Yan, yung mga naghahanap po ng mutya. Ito po ay bato na po ito mga kababayan. Nakuha po doon sa loob ng santol, sa pinaka gitna niya. Yan. Kung mahilig ka naman po sa medalyon, ito po ay legit, napakatatagal na mga kababayan. Mga mahilig po sa medalyon. Meron po akong medalyon, yun po ay bigay po sa akin. Inaalagaan ko pa yon. 8 na arkanghel. May 7 arkanghel kasi, yung sa akin ay 8. Bigay ng kumpare ko po yon. Eh, hindi ko na po napapasyalan, gawa ng busy po ako sa trabaho. Pero sinabi ko naman na balang araw ay makakapasyal po ako. Ito, kung mahilig ka po sa negosyo, sa medalyon. Kung mahilig ka po sa negosyo, sa medalyon mga kababayan, ito ho. Saan ba yan? Ito, hindi lang po makita mga kababayan. Kakaiba po ito eh. Dalawang tao. Ito po yun, oh. Dalawang tao mga kababayan yan. Dalawang tao. Tapos ito po may supot. Tapos binubuhusan niya ng laman. Okay. Ah, ito. Para maganda po.
Yan. <clears throat> May dalawang tao, di ko kasi po alam yung mga pangalan po ng mga medalyon. Kasi hindi nga po ako mahilig po sa medalyon. Sa kalikasan lang po ako mahilig. Kaya pagpasensyahan nyo po. Eh, kung yung mga nakakaalam po, yung mga nakakaalam, eh ito, panoorin nyo po. May dalawang tao po, tapos may supot. Tapos binubuhusan niya yung supot niya. Yan. Matagal na po ito. 100% po matagal na po itong medalyon na ito sa may-ari. Pag binaligtad mo naman po ay siya ay nagtotrompetang angel. Yan. Sakit sa ulo na pintig siya. Pag binaligtad mo, nagtotrompeta po. Tapos meron din po dito, ang pangalan niya ay San Jose. San Jose Pater. Hindi mabasa po eh. Yeah, basta ito. Ito po na medalyon din. Yan. Yung mga naghahanap o willing po dyan. Matagal na po ito mga kababayan. Ako na lang po yung nagsasabi, matagal na po ito. Ito kasi tinatalian nila ito ng tali tapos nilalagay sa baywang nila. Hindi sila nagkukwintas ng ganito, sa baywang po nilalagay. Ito po yung medalyon, no. May nakasulat din pong Roma. Roma ba? Ay, Roma nga, tama. May nakasulat din po. Ito po yung mga medalyon niya. Yan. Legit mga kantingero, masakit sa ulo na pintig. Legit talaga. Legit. Dito naman mga kababayan ay dalawang tao din na nagdadasal. Isang matanda, isang bata. Tapos pag binaliktad mo naman, nakatrompeta naman. Pataas, nagtotrompeta po na pataas. Na may mata po dito. Yan. Yung mga willing po dyan. Legit talaga, sakit po sa ulo. Pag isuot mo, talaga legit po talaga. Yan, legit po.
Ito naman po isa. Ito naman po isa ay tatlo. Puro sa... Ay, ito pala mga kababayan. Masabi ko nga po. Ito pala ay sa negosyo. Ito, sa negosyo po ito. Ito naman sa bala. Bala yata ito, sabi niya eh, sa bala. Nasa akin po yung mga dasal niya, bawat isang medalyon. Sa negosyo, sa bala. Tapos ito naman po ay sa negosyo. Yan. Ito naman pong isa ay tatlong persona. Nasa gitna, nanay, tatay, saka na gitna yung bata. Tapos pag binaligtad mo, iisa lang po. Yan. Yan. Ito po yung mga medalyon na matatagal na. Yung mga naghahanap din po ng pang-business. Yung mga, tignan nyo, talagang kintab talaga. Yung mga naghahanap po ng pang-business. Oh, nandito po yung mga naghanap po ng pang-business. Pinagbahayan po ng pangalan niyan, yung kumikislap sa puwet. Alitaptap. Yan, to. Pinagbahayan po ng alitaptap. May mga alitaptap pa na nakadikit, mga kababayan. Pinagbahayan po ng alitaptap yung mga may business dyan. May mga itlog pa ng alitaptap. Yan, pinagbahayan. Yung mga naghahanap po dyan ng pang-business. Ito po ay ilalagay mo po doon sa tindahan mo. O ikaw ay nagkakarne, ilalagay mo po doon, isasabit mo po doon sa tindahan mo. Yung mga naghahanap po ng pang-business. Ito po, bahay po ng alitaptap. Ito lang po yung mga maipakita ko po sa inyo na mga hiwaga. Mga pangkwentas na po ito. Ito po ay nakakasa na po, mga kababayan. Tested na po at tinesting po namin isa-isa. Yan. Salamat po, mga kababayan, sa panonood sa akin, sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Good morning po sa inyo.